Audio Jungle. Audio Jungle.
Usap-usapan ngayon ang post ni Vice Ganda, ang Unkabogable Star, kung saan ibinahagi niya ang kanyang pananaw kung bakit laging pinipilahan ang kanyang mga pelikula tuwing Pasko, lalo na kapag kalahok ito sa Metro Manila Film Festival. Ayon sa mga ulat, ang kanyang pelikulang And the Breadwinner Is ay nakakuha ng mataas na kita sa takilya at nangunguna sa box office sa fiftieth M M F F, na nagpapakita ng patuloy na popularidad ng aktor-komedyante sa mga manonood. Sa kanyang Facebook post, sinabi ni Vice Ganda na naniniwala siya na ang dahilan kung bakit laging marami ang nanonood ng kanyang pelikula tuwing Pasko ay dahil nakabuo siya ng matibay na koneksyon sa masa. Ayon sa kanya, may malalim na ugnayan siya sa mga tao, at ito ang dahilan kung bakit hindi nila siya iniiwan, anuman ang mangyari. Maraming nagtatanong kung bakit maraming pumipila sa mga pelikula ko lalo na tuwing Pasko. Ito po ang sagot, dahil po ako at ang masa ay may ugnayan. May relasyon, nagkakaunawaan kami, nagmamahalan, iisa ang lengguwahe namin, iisa ang pulso, nagkakaintindihan, kaya't di namin iniiwan ang isa't isa anuman ang mangyari, pahayag ni Vice Ganda. Dagdag pa ni Vice, naniniwala siya na ang mga breadwinners, mga taong kumakayod para sa kanilang pamilya, ay may malalim na koneksyon sa tema ng pelikula, na nagsasalamin ng kanilang mga buhay at paghihirap. Ayon sa kanya, ang pelikula ay isang kwento na madaling mai-relate ng maraming tao, lalo na ng mga pamilya na nagsusumikap at nagtutulungan upang magtagumpay sa kabila ng mga pagsubok. Yan ang karangalan na patuloy kong tinatanggap mula sa kanila noon pa man hanggang ngayon. Karangalang di lang pang isang gabi, pang matagalan. Yan din ang dahilan kung bakit maraming nakarelate sa hashtag and the Breadwinner Is, dahil totoong istorya nila ito. Kwento ng aming mga pamilya. Masa ang nagbibigay sa akin ng tagumpay. Sila ang pamilya ko. Kaya sa masa, labis-labis ang pagmamahal at pasasalamat ko, dagdag pa ni Vice Ganda. Ipinakita ng post na ito ni Vice Ganda ang kanyang pagpapahalaga at paggalang sa mga tao na patuloy na sumusuporta sa kanya, at kinikilala niya ang kanilang kontribusyon sa kanyang tagumpay. Sa kabila ng pagiging isang kilalang personalidad, ipinagmalaki ni Vice ang pagkakaroon ng isang tunay na koneksyon sa kanyang mga tagahanga at ang kahalagahan ng kanilang pagkakaunawaan. Bukod pa rito, sa gabi ng parangal ng M M F F, ipinagkaloob kay Vice Ganda ang Special Jury Citation bilang pagkilala sa kanyang mahusay na pagganap sa pelikulang And the Breadwinner Is. Ang parangal na ito ay isang patunay sa kanyang dedikasyon at talento bilang isang aktor. Matapos ang kanyang tagumpay sa takilya at ang pagbabalik niya sa M M F F, nagpatuloy si Vice Ganda sa pagpapakita ng pasasalamat sa mga tao na patuloy na nagmamahal at sumusuporta sa kanya.
Sa kabuuan, ipinakita ni Vice Ganda sa kanyang post ang halaga ng pagmamahal, pag-unawa, at pagkakaisa sa kanyang relasyon sa mga manonood. Hindi lamang ito isang simpleng pagpapakita ng tagumpay, kundi isang malalim na pasasalamat sa mga taong naging bahagi ng kanyang paglalakbay, pati na rin sa mga breadwinners na patuloy na nagsisilbing inspirasyon sa kanyang mga pelikula. Ano ang sa inyo sa balitang ito?